Okay, yun. <laughs> Yun, no? Wow, tinamaan ka talaga ng magaling. <laughs> Okay, mga kaigsunan, mga kabisayang dagko, no? Mga bisdak diha sa Visayas ug Mindanao, no? Maayong adlaw ninyo. Niya na pud ta, no? Si CARDO Kritiko. Oh, come on. <laughs> So, nakakalungkot, no? Magsubo ta. Kung sa Bisaya pa, dako na atong kasubo. <clears throat> Sayon man ka, congressman pa nato, no? Kining si Sagip Party List Marcoleta, no? Wa ba ka ni siya kulataha, <laughs> no? Wa ba ka ni siya kulataha og na nakuyapan og nawa sa iyang huna-huna, no? <laughs> Sayo nang ka, congressman ka, pero ikaw pa mismo ang magsasabing there is nothing as West Philippine Sea that is a creation by us. So, ano ngayon? No? Ano ngayon kung tayo ang nag-create niyan? So, may problema ba? <clears throat> No? Tanong ko lang sa inyo. Patulan na natin yung kanyang sinasabi na wala yung pangalan yan, no? So, ipagpalagay na lang natin na 1930s or 18th century o 1910. So, ano ba tawag nun? Decades or century, no? So, ipagpalagay na lang natin, pabor siya doon sa <clears throat> katawagang South China Sea. Okay, no? Para makontento siya, no? South China Sea. So, siyempre, sinasabi din natin na mayroon tayong kopya, 18th century din pa, panahon pa ng pagdaong nila Pigafetta o nila Magellan, <clears throat> ay may nabuo din tayo nga mapa.
Na kung saan sinasabi doon yung mga territorial water ng Pilipinas. Pero yun na nga, no? Sabi nitong si Marcoleta is para tila guni-guni lang <laughs> na, no? Parang tayo pa yung sinasabihan niya na wala naman yan, imbento nyo na lang yan, no? At sabi nga ni Tarriela, no, yung ating Navy, no, Commodore J. Tarriela, hearing someone claim that the West Philippine Sea is merely a fabrication of the Philippine government is a disservice and embarrassment to their entire party, no? The organization they belong to, and even their own family. Aba, mukhang sapul si Marcoleta doon, no? No? Tingnan niyo maigi ang mukha ni Marcoleta, no? Hindi naman ta hindi dili ta may hinawayon, pero murag duol siya sa iring nga nakurat. <laughs> Pasensya na, Marcoleta, no? Pero yun na nga, no? Diyan sa picture makikita nyo, no? Talagang nahawaan ba to ni Duterte na gusto na Pilipinas maging probinsya ng China? <laughs> So, no, tagapaglako na rin ba itong si Marcoleta <clears throat> ng posisyon ng China instead ng posisyon ng Pilipinas? Kayo, ano sa tingin niyo? Parang nakakalungkot na bakit naging party list congressman pa ito mula sa kanyang Sagip party list na mula sa INC at ngayon eh nagsasalita laban o kontra sa tinatawag nating West Philippine Sea, no? So, ulitin ko, kayo na ang humusga. Pero base sa research ko, no? Base sa research ng inyong lingkod, ito yon. Ang West Philippine Sea ay unang ginamit, o yung salitang West Philippine Sea ay unang ginamit yan noong panahon ni Pangulong PNoy, no, Aquino o Benigno Aquino Jr., no? Sa panahon niya rin, no, ay nagsampa O dumulog tayo sa tinatawag nating UNCLOS, no? Yung lumapit tayo o dumulog tayo, nagsampa tayo ng kaso sa United Nations Convention of the Law of the Sea or yung UNCLOS. At noong July 12, 2016, no, yung ating sinampang kaso o reklamo ay binigyan ng desisyon ng Permanent Court of Arbitration. <clears throat> No? July 12, nanalo ang Pilipinas at kinikilala o doon nagsimula yung ating tinatawag na exclusive economic zone. No? Kung hindi ako nagkamali, yan na yung 200 nautical miles mula sa ating mga dalampasigan. <clears throat> At sa desisyon na yan, hindi kinikilala yung gustong mangyari ng China ng kanilang nine dash line, no? Na kung saan siyam na mga guhit o siyam na mga linya na kung saan halos umabot na sa ating mga dalampasigan sa Zambales, sa Palawan, or whatever, no? Pati yung mga isla doon, yung mga Spratly, yung Pag-asa ay sakop sa kanilang nine dash line. Nine dash line. Siyam na mga guhit o mga linya na hanggang mula Taiwan, ito ay yung pababa mula Taiwan, pababa ng Pilipinas, hanggang doon sa bahagi ng Indonesia at Vietnam. <clears throat> So mula nung nagsampa tayo, eh, dinulog natin sa United Nations Convention, ay binaliwala o hindi binigyan ng pag-aproba yung kanilang nine dash line. At sa halip, tayo ay nanalo, no? Noong July 12, 2016. At alam niyo ang nangyari doon, di ba? Binalahura <laughs> nung bagong nakaupo na si Duterte yung pagkapanalo natin sa hindi natin malamang dahilan. <clears throat> No? Siya ba ay nakausap na ng China? At sila ba ay nagkasundo na sa kung ano mang dapat pagkasunduan? No? At pinagsasabi niya pa na yung pagkapanalong yan ay Parang kapirasong papel na kung sa Bisaya pang ilo kuno sa lubot, no? Tamparos. <laughs> Tamparos sa ato nga mga Bisaya, no? Nga ang usa ka Bisayang presidente ay imbis nga naa tay papel nga na testamento nga kita nidaog, kaya binaliwala pa nung panahon niya. Siyempre, mabango siya, humot siya atong panahon na siya gibutar sa mga tao. So, wala kayo nato pinagbigyan o hindi natin gaanong pinukusan o binigyan ng interes yung kanyang pagsalaula sa panalo natin yun. Sa panalong ang gobyernong Pinoy ang nagsagawa, no? So, nakakalungkot, no? Ngayon ito na, no? Sinasabi na na hanggang ngayon sinasabi na pati itong si Marcoleta na wala yang West Philippine Sea na yan, no? Parang gusto niyang sabihin, yan ay ang tawag diyan ay China, ano ba yung sinasabi ko? South China Sea. Okay? So yun ang mas gusto niyang siguro parang huni ng mga ibon yun para sa kanya. Yun ang mas magandang pakinggan kaysa West Philippine Sea. No? Para sa akin, <laughs> sa inyong lingkod, no, na si Cardo Kritiko, no, mga kababayan, mga kaigsuonan, wala yan sa pangalan, no? Wala yan sa pangalan. Pwedeng sabihin nga na noong 18th century o 16th century ay tawag dyan ay maaring South China Sea nga yan. Pero, no, ang malaking pero, 2025 na, <laughs> no? At 2012, sinimulan na natin na tawagin niya na West Philippine Sea, no? At marami nang nangyari, no? So bakit hindi matanggap ni Marcoleta na yan ay atin? At yan ang tawag natin sa bagong katawagan, no? Dahil yan ay nasa west ng ating bansa, yan ay tinatawag na nating West Philippine Sea ngayon. At uulitin natin, No? Yung 200 nautical miles lang naman ang talagang pinoprotektahan natin. Yung tinatawag nating exclusive economic zone ng Pilipinas. Yun lang naman ang gusto nating protektahan, ang gusto nating huwag pasukin ng sino mang mga intruders <laughs> o yung mga dayuhan, no? Pwede silang dumaan, bakit hindi? Pero dapat pagdating sa pagpapaalam muna, dapat isasagawa yan ng sino mang papasok diyan, no? Ganon din naman tayo pag pumasok tayo sa mga exclusive economic zone <clears throat> ng mga bansa na dinaanan ng ating mga barko. Tayo ay kanilang pinapaalalahanan. At hanggang daan lang dapat. Hindi ka dapat magmamasid, magsorbe, at magtambay ng napakatagal, no? So, gusto ko lang ipaalala sa ating mga kaigsuonan, no, na tayo ay nanalo na dyan, tayo ay binigyan na ng karapatan ng UNCLOS o ng samahan ng mga bansa sa buong mundo na United Nations Convention of the Law of the Sea. Kinilala yan ng Estados Unidos o kung sino man yung miyembro diyan, European countries at kung sino pa man mga bansa, no? Tanging ang China lang ang hindi kumikilala sa desisyon ng UNCLOS. So, saan ba itong si Marcoleta pumapanig? <laughs> Natanong ko lang sa inyo, mga kababayan, no? Hindi mo maintindihan, no? Hindi natin maintindihan ang taong ito. Ulitin ko, 2012 pa, sinimulan na ni PNoy ang salita o ang parang bininyagan mo, no? Nagbinyag ka nung pangalan sa lugar na yan na West Philippine Sea. West Philippine Sea, no? At noong July 16 nga, kinikilala na ng UNCLOS yung ating exclusive economic zone, no? Na dapat lahat ng miyembro doon sa UNCLOS ay kung mayroon kayong karagatan, Kayo ay magkakaroon ng exclusive economic zone mula sa inyong dalampasigan na ito ay 200 nautical miles, no, hanggang doon sa kalagitnaan kung saan man abutin yung 200 nautical miles na yan, no? So, ma-Vietnam man yan, ma-Indonesia man yan, no, ma-Taiwan man yan, o mapa-European countries man yan, may ganong pagkilala, no, na bawat bansa ay mayroong tinatawag na exclusive economic zone. So, inaangkin natin yan na atin at pinapanindigan natin yan. Abay, tinamaan ng lintik itong si Marcoleta ay hindi natin kaisa. <laughs> Ha? Hindi natin kaisa sa ating adhikain na dapat wala nang manggulo dyan dahil ibinigay na sa atin yan. At mayroon tayong kakampi dyan na nagpapatunay na atin yan. Kaya alam nyo na, no? <clears throat> Mga kaigsuonan, alam nyo na. Tumatakbong senador yan. Tao ni Duterte yan. Isa sa mga taong gustong magpaulipon na lang ta sa China at himuon tang probinsya ng China. No? Hindi yan fake news, mga <laughs> kababayan. Binitawan niya yan sa national TV pa, no? Maraming nakarinig, halos buong Pilipinas, no? Na magpasakop na lang ta sa China. At ito ngayon, ang tao niya, ang manok niya, tandaan niyo yan. Halos lahat ng manok niya ay, alam niyo na, <laughs> maka-China, no? Quote unquote. Kaya kayo nang bahala, no? Kung iboto na ninyo, kung wala mo'y malasakit sa atong marine territorial, nasa inyo na na, no? Kung wa mo'y kaluoy sa mga mangingisda sa bandang Zambales, sa bandang dito sa ibabaw ng papuntang North Luzon, no? At diri sa mga mananagat sa Palawan, no? Kung wa mo'y kaluoy nila, <laughs> ibutar ninyo. Ibutar ninyo ang mga maka-Chinang politiko, no? Pero hanggat Andito may vlog ako. <laughs> Mayroon akong YouTube channel, no? Pipilitin ko, no? Pipilitin ko na ipagtanggol, no? Paglaban yung ating teritoryo diyan sa karagatan, no? Okay. Yun lang at paki-subscribe, no? Kung di pa kayo naka-subscribe, no? Paki-share, paki-comment. Maraming salamat. Amping, amping tang tanan, no? Daghay nagkalat ron ng mga espiya. <laughs> Daghan po'y gusto mo dagan, no? Nga wa ta kahibaw kung back up na ba sila. At natural, babackupan sila kung sila'y tagapagtanggol ng ating kaagaw, no? Diyan sa West Philippine Sea. Okay, maraming salamat, no? Ingat tayong lahat.